Pasa mo na, pasa. Oh, alin. Shoot, shoot, shoot. Kaibigan mo yan? Kaibigan mo? Oh, ha? Kaibigan mo siya? Shoot! Oh, ihi ka, ihi ka, ihi, ihi. Ihi ka, sige, ihi, ihi. Oh, sauli mo na yan. Sauli mo na sa kanya. Sauli mo na. Ito yung bola mo, oh. Ito yung bola mo, eh. Sauli mo na yan. <laughs> Binabalik sa akin. Sauli mo na, oh. Oh. Sauli mo na sa kanya. <laughs> Gusto niya. Bigay mo sa kanya, oh. Sige. <laughs> Oo. Nakipagpalit, oh. Shoot mo raw. Oh, oh. <laughs> Oh, dribble daw, dribble. Oh, dribble mo raw, Bok, dribble. Ganyan, oh, ganyan, oh, gayahin mo siya, oh. Oh, sige na. Oh. Oh, ganun mo raw. Sauli mo na, eh. Kunin mo na yung bola mo, palit na kayo. Eh, sige, peramin mo lang muna. Good daw, good.